Nandito po ako para po ipaalam po at ihain po sa inyo ang warrant of arrest na inisyu ni Judge Gina Bibat Palamos ng Regional Trial Court, Branch 111 ng Pasay City. Ano po? Ito po ang warrant niyo po, ang sala po dito is 14 counts. Under po siya ng Section 28 ng RA 8799 po ang The Securities Regulation Code. Kayo po, ma'am, ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man po ang inyong sasabihin ay maaari pong gamitin pabor o laban po sa inyo sa anumang hukuman dito sa Pilipinas. Kayo rin po ay may karapatan sa abogado. Kung may kakayahan, yes, ma'am, may karapatan po kayong kumuha at pumili ng sarili po ninyong abogado. At kung wala po kayong kakayahan, bibigyan po kayo ng gobyerno. Kayo rin po, ma'am, ay may karapatang pumili ng doktor na mag-examine po ng physical po sa inyo. At kung wala man po, ma'am, bibigyan din po kayo ng gobyerno. Naiintindihan
Yeah. I get it. Okay. Attorney,
Judge.